Isang video na naman ang nag-viral sa social media kung saan makikita ang ilang Pilipinong kalalakihan na nakikipagsapakan sa ibang lahi. At hindi nga malinaw kung ang ibang lahing ito ay Indiano or mga Pakistani. Makikita nga rin sa video ang ilang Pilipinang kabayan habang umaawat nga ito sa mga Pilipinong O F W. Ang video ngang ito ay nakunan sa bansang Malaysia sa lugar kung saan tinatawag nilang Complex Kotaraya sa Kuala Lumpur, Malaysia. Hindi nga rin malinaw kung ano ba talaga ang pinagsimulan ng gulong ito. Pero ayon nga sa caption, ito nga raw ay nag-ugat ng dahil sa alak. At ang nag-viral video ngang ito ay may caption na The Influence of Liquor. At kung ano nga ang nangyari sa pagitan ng mga kabayan na Pilipino at ng ibang lahi, panoorin natin ang video na to.
La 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 la. La la la. Diyos ko. Uy, wala ka sa video. Enough na.
Samantalang, dahil nga sa insidenteng ito, ay hindi nga napigilan ng ibang netizen ang magbahagi ng kanilang pagkadismaya tungkol sa nangyaring ito. At ito nga ang ilan sa kanilang mga komento.
Kahit kailan talaga hindi nag-iisip na dayuhan lang tayong mga Pilipino dito sa Malaysia, proud pa kayo na kesyo Pinoy matapang, pero yung utak hindi gumagana, ang tatanda na walang pinagkatandaan. Ilugar nyo yung edad nyo sa tamang lugar, para kayong teenager na kulang sa aruga, nakakahiya sa mga lokal sa bansa dito, kung sino pa hindi lokal sila pa talaga ang matatapang ang sisigagiatay. Mga mayabang pag may immigration takot naman sila, akala nila sa kanilang bansa, nakakahiya kayo. Yung mga lokal hindi naggaganyan sa sarili nilang bansa, pero kung sino pa iyong mga foreigner sa bansa nila ay sila pa gumagawa ng kahihiyan. Bad record ang Kotaraya dahil sa mga ganitong drama.
Lagi nga nating paalala sa mga kababayan nating O F W Lagi po nating ilugar ang ating tapang, lalo na't alam naman natin na wala tayo sa ating sariling bansa. Baka naman, pag dumating ang oras na nagkaroon ng investigasyon at mauwi nga ito sa isang kasuhan, ay baka sakaling doon pa lang kayo mahimasmasan. Tandaan natin na iwasan natin gumawa ng mga bagay na ikapapahamak natin, lalong-lalo na kung hindi naman tayo ready or handang madeport. Lagi nating unahin ang ating pasensya at huwag ang init ng ulo. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.